Pinuputol na. Kasi tamad naman din magdahon. Pagkain ng kambing yung ano, yung bulaklak ng ano. Maganda yan sa kambing, yung bulaklak. Tapos itanim din yung ano, yung ano niya, yung pinutulan mo. Oh, nag-iyakan ng mga kambing. <laughs> Alam na nagpupukan si Lolo kaya nag-abang na sila dyan. Hmm. Kumain na sila doon, doon sa dulo, sa likod ng ano. Pero yung isa, na nandun sa, yung itim doon, na nakakaawa rin, oh. Tingnan mo, hindi mapakali, oh. Gusto rin niya kumain. Lumapit pa yung iba, may pagkain na nga sila doon. Ubos na nila yon. Agawan pa yung itim. Yan, bulaklak at ano, dahon ng malunggay. Kain nila. Ay, yung ano yan, yung damo yan na may bulaklak. Gusto rin ng ano yan, mga manok, mga pato. Ay, bigay mo sa kambing.
Tuwang-tuwa sila ngayon dahil nakakain sila niyan. Paano bukas? Hanapan uli ng pagkain. Sus, takbo na naman yung mga kambing. Oh. Kabang.